Hola from Barcelona. Today, ipapasyal ko kayo. Kasi palagi na lang tayo nagtatrabaho. Dapat balance, girl. Kaya today, dadalhin ko kayo sa Besalú, isang medieval town na located sa province of Girona, Catalonia, Spain. Isang oras lang ang layo sa bahay namin. Dahil umalis kami sa bahay nang hindi nag-aalmusal, ito na mga anak ko sa kotse. Ayan, malapit na tayo. Madali lang pumunta dito. Bili ka lang ng ticket papuntang Spain, tapos ayun. De, joke lang. Kung pwede ko lang kayong dalhin lahat dito, ginawa ko na. Dahil hindi ko kayang bumili ng libo-libong ticket, ipapasyal ko na lang kayo. Madali lang mag-park dito sa Besalú. Marami silang parking area. Kung taga Barcelona ka, pwede kang makarating dito using train. Kunin mo lang station ng El Clot gamit ang train ng R eleven going to Girona. And then from Girona, magbabas ka. Number one hundred or E one na bus. One hour and a half ang biyahe. May mga applications na nagbebenta ng ticket like Move It App. I like to move it, move it. Tara, ready na yung mga anak ko. Kung nakikita niyo si Jana na mukhang pulubi sa mga video ko ay dahil ginusto niya ito. Ayaw na ayaw kasi niya tinatalian ang buhok niya. Monday ngayon dito, walang pasok ang mga bata, holiday na naman. Kung tatanungin niyo kung ano pinakamagandang trabaho dito sa Spain, tingin ko teacher. Kasi dami nila holiday. Anyway guys, ang Besalú ay isa sa pinakamaganda, pinaka well-preserved medieval architecture dito sa Spain. Kung mahilig ka sa Disney o mga fairy tales, puntahan mo to kasi talagang mararamdaman mo na para kang prinsesa dito. Magsuot ka ng dress or gandahan mo yung outfit mo kasi picture perfect talaga itong lugar na ito. Kung nakikita niyo may hagdan papunta doon sa baba, sa ilog. Hindi ko alam kung pwede kang maligo dyan, pero siguro pwede mong basain yung paa mo. Ang bridge na ito tinatawag nila na Pont de Besalú. Dati kapag winter, nag-i-snow dito. Sobrang ganda siguro no kapag puno ng snow ang lugar na ito. Winter pa rin ngayon, pero dahil sa climate change, mainit-init today. More or less two thousand five hundred daw ang population nila dito. Wala kami masyado nakikitang tourist today. Siguro kasi maaga kami dumating dito. Marami kang pwedeng bisitahin, pero sa view pa lang dito sa bridge, sulit na sulit na. Mabato ang daan at maraming hagdan. Kaya isasuggest ko na mag-rubber shoes na lang kayo. Marami kang makikitang souvenir shop dito. Mura rin yung mga binibenta nilang souvenirs. And karamihan ay mga handmade. Dahil Monday ngayon, puro souvenir shop lang yung bukas. Pero ilang-ilang coffee shop na nakikita ko na open. Pero asahan mo yung mga restaurants at iba pang establishments ay sarado. So naglakad-lakad na lang kami dito. Later pupuntahan namin ng isang small town pa na tinatawag na Olot. Papunta talaga kami ng Olot today para bisitahin ng isang bulkan. Pero dahil nadadaanan lang namin ito, ay tumigil muna kami dito. Pang-apat na beses ko na nabisitahin itong lugar na to. Every time na pumupunta ako dito, umaakyat talaga ako sa silya na ito. Kasi iniisip ko pagtanda ko, hindi ko na ito magagawa. Kaya sinusulit ko na habang bata pa. Ang problema nga lang, nahihirapan akong bumaba. Pero hindi problema yan dahil to the rescue palagi ang prinsipe ko. Maraming hagdan ka makikita papunta doon sa ilog. Kailangan mong bumaba doon. Maraming ducks at isda na makikita. May ilan-ilan din tao doon na naglalakad.
Tumambay kami ng konti dito kasi talaga namang nakaka-amaze. Feeling ko nga napaka-romantic ng place na ito. So kung may balak ka mag-propose sa girlfriend mo, dito mo na lang siya dalhin. Siguradong hindi makakahindi yan sa'yo. Hindi na nga napigilan ni Julian dyan na magpabili ng laruan. Hindi nga ako makahindi sa kanilang dalawa kasi sobrang bait talaga ng dalawang to. Marami ring alak na made of Spain ang binebenta nila dito. Wrong move, tol. Kung gusto mo maikot na mabilis at hindi patigil-tigil, eh wag mo nang bilhan ng bagong laruan ng anak mo. Or mamaya na lang pag-aalis na kayo. Tawang-tawa ako kay Jana. Ito nga pala ang main square. At dito sa main square may matatagpuan kang simbahan at maraming coffee shop. Ang main square nito ay tinatawag nila na Plaza de la Libertad. Hindi ko alam kung ilang simbahan na meron sila dito, pero tatlo yung nakita ko. Ang San Pere, San Vicente at San Martin. Meron din kastilyo dito sa taas ng bundok pero hindi na namin napuntahan. Marami ring museums kung saan pwede mong malaman ang history ng mga Jewish na tumira dito noong unang panahon. Siya nga pala, naging filming location din pala ito ng Game of Thrones. Gutom na naman si Jana, ewan ko ba may ahas yata sa tiyan to.
Yummy!
Gusto ko sana pagsamahin ng Besalú at Olot sa vlog na to pero hindi na kaya ng powers. Kaya bukas na lang. Marami rin kasi mga lugar na maganda na pwede puntahan doon sa Olot.
Punyong
So guys, hanggang dito na lang muna video natin for today. Huwag niyong kalimutang i-enjoy ang buhay kahit gaano ka man kabisi sa trabaho.
nyo, kumain,
Kumain ng assorted cold cuts dito, dried meat, uminom ng wine, kumain ng cheese, kasi life is short.
kum at short.
Tawanan mo lang ang mga problema mo katulad ni ate.
Muchas gracias a vosotros.
Paki-comment na rin kung ano ang pinaka nagustuhan mo sa video na ito. Hanggang sa susunod na vlog. Adios!